Ayan, nakajuray na naman ang inyong nanay. Mapagpalang hapon sa ating lahat.
Punta daw kami ng CDO Market. Tara, sama tayo. Driver ko ang aking anak. Andito na tayo sa palengke.
Kung mapansin nyo, sa likuran ko, daming iba't ibang klaseng mga binta, gulay, prutas.
Wow, napakaganda ng grapes. Kasing ganda ng tindera. Ayan, pati yung mga orange, ang ganda at ang kinis-kinis ng kanyang mga prutas binta. Wow! Bili-bili na kayo, mga ali, kasing ganda ng itsura ni ate ang kanyang mga prutas.
Itong oras, ang dami pang tao dito sa palengke. Ito sa mga sidewalk lang to. Kasi sa loob talaga ng market is sirado na. Silabasa ng mga bintera pag sapit ng mga alas 7 ng gabi.
Ayan na ang nabili namin sa aming pamamalengke. Ayan, ampalaya, talong, radish, patata, sayote, pansit,
Partner ng pansit, chicken, chorizo, ay hotdog, yan.